Ang label ay laging importante. Ito man ay sa bote ng sarsa, inumin o sa lalagyan ng asin. At syempre, lalo na sa relasyon. Abay, isipin mo na lamang kung walang label. Nakakalito, hindi ba? Hindi mo malaman kung ano at hindi mo malaman kung saan ang tungo. Matagal nang merong mga kakaibang relasyon na hindi mawari kung ano ba talaga. Dati ang tawag ay MU o Mutual Understanding, na paminsan dahil nga walang formality at maliwanag na definition ng relasyon, nagiging MU o Misunderstanding. Madaling i-deny na hindi kayo at minsan madali ring palabasin na kayo nga. Sa panahon natin ngayon, ang sinasabi ng iba ay huwag lagyan ng label. Ano pa man ang itawag, mahalagang maunawaan na kapag hindi klaro ang klase ng relasyon, hindi lamang ito magulo, ito ay malaking kalugihan din para sa nasa ganitong uri ng pagsasama. Ang klase ng relasyon ay magdedetermina sa responsibilidad ng bawat isa sa konteksto ng relasyon na iyon. Kung hindi ma-define ang relasyon, madaling talikuran ang responsibilidad at marahil masisi ka pa bandang huli. Ang pagkakaroon ng relasyong walang label ay nagiging dahilan din para yung mga taong gustong sumeryoso sa iyo ay mapalayo. Marahil iisipin nila kung bakit ka pumapayag sa ganoong samahan o kaya naman ay aakalain na taken ka na. Bunga din ng relasyong walang label ang feelings of uncertainty and insecurity. Magtatanong at magtatanong ka pa din kung ano nga ba kayo. Mahalaga ka ba? At kung saan patungo ang relasyon. Mas lubos nating mauunawaan ang relasyon kung titingnan natin kung paano tayo minahal ng Diyos. Ang pagmamahal niya sa atin ay malinaw sapagkat ito ay ipinahayag at ipinadama. Ang pag-ibig ng Diyos ay nananatili sa kabila ng ating pagkukulang. Hindi niya tayo dininay, sa halip ay patuloy pang minamahal at iniingatan. Ang pag-ibig ng Diyos ay nagdudulot ng security dahil alam nating ito ay mananatili at maaasahan. Pag-ibig na hindi ka iiwan at pag-ibig na hangad lagi ang pinakamainam. Ang sabi ng Bible, dati kaaway tayo ng Diyos, pero ngayon, tinanggap na niya tayong mga kaibigan sa pamamagitan ng pagkamatay ng kanyang anak. At ngayong mayroon na tayong magandang relasyon sa Diyos, tiyak na ililigtas niya tayo sa kaparusahan sa pamamagitan ng buhay ni Kristo. Mas lalo nating nauunawaan at nararanasan ang pag-ibig ng Diyos, mas lalo nating nakikita kung paano dapat ito ipahayag sa iba. Sa mundong pilit na ginugulo ang tunay na diwa ng pag-ibig, meron tayong responsibilidad na ipaunawa at ipakita ang tunay na diwa nito. Hindi lamang ito sa pamamagitan ng ating mga sinasabi, kundi maging sa pamamagitan ng ating mga relasyong kinabibilangan. Umibig tayo dahil una tayong inibig ng Diyos. Asa ka pa?